Taong 1929 itinayo ang Laperal Mansion sa San Miguel sa lungsod ng Maynila bilang regalo ni Nooy Doña Sabina Sioco sa kasal ng kanyang anak na si Josefa. Kalaunan, naging pagmamay-ari na ito ng Malacañang. Matapos ang 95 taon, muli itong binuksan at binigyan ng bagong mukha para sa mga bisita ng Malacañang.
Isa sa mga inaral namin na kinakailangan ng ating mga bisita ay ang madaling access sa mga pupuntahan nila. Karamihan ay sa palasyo naman ang mga meeting at engagement. Kaya nitong mga nakaraang buwan ay may idinagdag tayo sa latest addition sa ating Filipino hospitality asset. Ito ang parang lodging o tuluyan ng ating mga bisita.
Ito ay pinagtulungang ayusin at pagandahin ng Malacañang at si First Lady Liza Araneta Marcos. Mayroon itong 14 na kwarto at limang state rooms para sa mga conferences at meetings na dagdag sa tourism assets ng bansa.
Mahalaga na ang ating bisita ay pakiramdam naman nila ay very welcome sila dito para naman maging mas matibay ang ating pagsasama, ang ating mga agreement, ang ating mga partnership sa iba't ibang bansa. Alam naman natin sa panahon ngayon, sa mundo ngayon, kailangan marami kang kasama doon sa iyong ginagawa. At ganyan na rin ang ekonomiya ng buong mundo. Kaya importante na malaman nila na mahalaga sila sa atin.
Maliban sa Laperal Mansion, nauna na ring ni-renovate noong nakaraang taon ang ilang mahalagang gusali sa Malacañang gaya ng Goldenberg Mansion. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.